Sa showbiz, madalas makita si Ellen Adarna bilang isang artista na may lakas ng loob, may sense of humor at hindi natatakot magsalita. Marami ang nakakakilala sa kanya dahil sa mga palabas na sinalihan niya at sa mga viral videos na lumabas sa social media. Ngunit bago pa man siya sumikat, ay may mas malalim na kwento na tungkol sa pinagmulan niya. May malaking pangalan ang pamilya nila sa Cebu at matagal na silang kilala sa negosyo. Dahil dito, naging interesanteng pag-usapan kung ano ba ang tunay na yaman at kasaysayan ng angkan nina Ellen Adarna. At ang tanong ngayon ay simple lang. Gaano kaya kalawak ang ari-arian at negosyo ng pamilya niya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Ellen ay lumaki sa isang pamilyang may matatag na negosyo sa Cebu. Ang ama niya ay si Alan Modesto Adarna, isang Pilipino na galing sa angkan na matagal nang nasa construction at hotel industry. Ang ina naman niya ay si Mariam Go, na may lahing Filipino-Chinese. Panganay siya at nag-iisang babae sa apat na magkakapatid, kaya maraming responsibilidad ang nakatalaga sa kanya noong bata pa siya. Hindi siya lumaking pahiga-higa lang dahil may disiplina sa loob ng kanilang bahay at may malinaw na inaasahan sa kanya bilang anak. Malaki ang negosyo ng pamilya Adarna. Sila ay may mga hotels, resorts, condominiums at chain ng motels na nakakalat sa Cebu, Manila, Cagayan de Oro at Davao. Habang lumalaki si Ellen, nakikita niya ang galaw ng negosyo ng kanilang pamilya at natututo siya ng hindi niya namamalayan. Noong siya ay nasa grade apat, pinagtatrabaho na siya ng kanyang ama. Hindi dahil kailangan nila ng empleyado, kundi para matutunan niya ang halaga ng oras at pagsisikap. Naranasan niyang tumulong sa bahay, maging secretary at pumasok sa opisina ng ama niya. Tuwing bakasyon, nagtatrabaho siya sa hotel ng pamilya para kumita ng summer allowance. Isa sa pinakamalaking simbolo ng kanilang yaman ay ang Temple of Leah sa Cebu. Ang lolo ni Ellen na si Teodorico Adarna ang nagpatayo nito bilang alay sa yumaong asawa niyang si Lea Albino Adarna. Ilang dekada silang nagsama, kaya nang pumanaw si Lea noong twenty twelve, gumawa ang lolo ni Ellen ng isang malaking templo para maalala ang asawa niya. Sinasabing milyon-milyon ang nagastos dito at hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang construction. Bukod sa ganda nito, nagsisilbi rin itong lugar para sa mga bagay at koleksyon ng lola ni Ellen mula sa kanyang mga paglalakbay. Kahit ganito kalaki ang kanilang negosyo, hindi naging madali ang buhay ni Ellen. Pagdating niya sa edad na labing walo, pinaalis sila ng kanilang ama sa bahay. Inilipat sila sa isang lugar sa loob ng opisina na ginawa bilang tirahan nila. Layunin ng ama nila na matuto sila tumayo sa sarili nilang paa.
At noong umabot siya ng dalawamput dalawang taong gulang, nagpasya siya na ayaw niyang sumali sa negosyo ng pamilya at gusto niya gumawa ng sariling landas. Hindi ito sinang-ayunan ng ama niya kaya dalawang taon silang hindi nag-usap, ngunit hindi niya binawi ang desisyon niya. Dito siya nagsimula bilang modelo. Pagkatapos ay nabigyan siya ng pagkakataon na lumabas sa mga pelikula at T V shows. Unti-unti siyang nakilala ng mas maraming tao at nagkaroon siya ng sariling pangalan sa showbiz. Sa kabila nito, dala pa rin niya ang pinagmulan niya bilang bahagi ng isang kilalang pamilyang may malaking ambag sa Cebu. Matapos mapatunayan ni Ellen na kaya niyang tumayo sa sarili niyang paa, mas lalo siyang nakilala sa modeling at entertainment industry. Nagsimula siya bilang model at unti-unti siyang nakilala dahil sa mga larawang na i-publish sa internet. Dahil dito, dumami ang mga taong humanga sa kanya at nakita ang potensyal niya. Hindi nagtagal, napansin din siya ng mga movie producers at inalok ng acting contracts. Isa sa mga unang malaking hakbang niya ay lumabas sa cover ng Candy Magazine matapos siyang manalo sa Teen Model Search ng magazine noong dalawang libo't lima at dalawang libo't anim. Mula rito, naging cover girl siya ng iba pang sikat na magazine tulad ng F H M, Esquire, Uno, Preview, Speed at Women's Health. Sa paglipas ng panahon, napatunayan ni Ellen sa kanyang ama na kaya niyang maging independent. Dahil dito, naging maayos muli ang relasyon nila. Habang lumalawak ang career niya sa modeling, sinimulan din niya ang kanyang pagpasok sa mundo ng pelikula. Ang una niyang lumabas ay sa pelikulang Si Agimat at Si Enteng Kabisote noong twenty ten, bagaman maliit lamang ang papel na ginampanan niya. Ngunit hindi ito naging hadlang sa kanya para mas mapansin. Noong twenty eleven, naging bahagi siya ng cast ng Captain Barbell at pagkatapos nito, sumali rin siya sa reality show na Survivor Philippines Celebrity Double Showdown. Sa parehong taon, gumawa rin siya ng cameo sa teen-oriented comedy drama film na The Twin Academy Class of twenty twelve ng G M A Films. Noong twenty twelve, muli siyang lumabas sa pelikulang Boy Pickup, The Movie, at naging bahagi ng fantasy television series na Alice Bongisngis and Her Wonder Wallis. Sa susunod na taon, gumanap rin siya sa primetime epic drama teleserye na Indio na pinagbibidahan ni Bong Revilla. Pagkatapos ng tatlong taon bilang contract artist ng G M A, opisyal na lumipat si Ellen sa A B S C B N at naging kapamilya matapos niyang pumirma sa kontrata sa Star Magic noong dalawampu't tatlo.
Sa A B S C B N, unang lumabas si Ellen sa isang singing competition at game show na The Singing Bee noong twenty fourteen. Sa parehong taon, nakuha niya ang kanyang kauna-unahang teleserye sa network, isang science fiction romance na Moon of Desire. Pagkatapos nito, gumanap siya sa kanyang unang lead role sa pelikula sa romantic comedy movie na My Illegal Wife. Kasabay nito, lumabas rin siya sa Beauty in a Bottle kasama sina Angelica Panganiban at Angeline Quinto. Noong twenty fifteen, dumating ang malaking break ni Ellen nang mapasama siya sa cast ng Pasión de Amor sa A B S C B N. Simula noon, dumami na ang mga alok sa kanya para sa serye at pelikula. Isa sa mga pinagbidahan niya ay ang The Greatest Love, kung saan gumanap siya bilang Batang Gloria, role ni Sylvia Sanchez. Matapos nito, naging pangunahing kontrabida siya sa seryeng Langit Lupa noong twenty sixteen. Sa parehong taon, ginampanan din niya ang karakter niya sa Home Sweetie Home, ang sitcom na pinagbibidahan nina Toni Gonzaga at John Lloyd Cruz. Dito na rin nagsimula ang kwento ng bagong yugto sa buhay ni Ellen, kasama ang kanyang pagmamahalan at ang pagdating ng kanilang anak na si Baby Elias Modesto. Bagaman masaya ang pagsilang ng kanyang anak, dumating din ang isang malungkot na pangyayari. Isang buwan bago isilang ni Ellen ang kanyang unang anak, pumanaw ang kanyang ama dahil sa cardiac arrest sa edad na limampu't walo. Iniwan ni Alan Modesto Adarna ang lahat ng construction at real estate business sa kanyang anak. Bukod sa negosyo, iniwan din ng ama ang kanyang talento sa musika. Kilala si Alan bilang isang piano virtuoso at itinuturing na legend sa mundo ng musika. Dahil dito, lumaki ang magkakapatid na may hilig sa musika na minana nila sa kanilang ama. Nakakalungkot lamang na hindi na nakita ng ama ni Ellen ang kanyang apo bago ito pumanaw. Marami ang nagsasabi na simpleng tao lamang ang ama ng aktres sa pamumuhay kahit malaki ang kanilang ari-arian. Ganito rin si Ellen, kung titingnan siya sa pang-araw-araw, hindi siya mukhang materialista. Kung nanaisin niya, hindi na niya kailangan pang magtrabaho dahil pinamanahan na siya ng lahat ng kayamanan ng kanilang angkan. Ngunit naging hilig ni Ellen ang humarap sa kamera at ipakita ang sarili sa publiko, kaya patuloy niyang pinipili ang showbiz bilang kanyang profession. Isa sa mga ari-arian niya ay isang condo unit sa Maynila na may magandang tanawin. Bukod dito, may bahay din siya sa isang exclusive subdivision sa Ayala, Alabang, kung saan kapitbahay niya ang kanyang asawa, ang modelo at aktor na si Derek Ramsey.
Bagaman sa una ay mukhang wala siyang kailangang paghirapan dahil sa prominente at kilalang angkan sa Cebu, hindi naging madali ang buhay ni Ellen. Hindi sila pinalaki ng kanilang mga magulang na nakatanggap lang ng lahat ng gusto nila o magbuhay na parang reyna at hari. Natuto silang tumayo sa sariling paa at harapin ang mga hamon ng buhay. Napatunayan ni Ellen na kahit sa pamilya na mayayaman, hindi automatikong madaling dumating ang pera. Kailangan pa rin itong pagtrabahuan at pagsikapan. Sa bawat hakbang niya sa showbiz at sa personal na buhay, malinaw na dala niya ang disiplina at determinasyon na natutunan mula sa kanyang pamilya. Ngayon, habang tumatanda at mas lumalawak ang kanyang karera, ay mas madadagdagan pa ang kanyang yaman. Marami na ring naipundar ang pamilya ni Derek Ramsay na tiyak na magdadagdag sa kabuuang net worth ni Ellen. Sa kasalukuyan, tinatayang ang kanyang halaga ay nasa milyon-milyong dolyar sa edad na tatlumpu't tatlo. Bagaman may material na seguridad, mas mahalaga pa rin kay Ellen ang maging independent at patuloy na magtrabaho sa larangan na kanyang pinili. Sa kabuuan, ang kwento ni Ellen ay hindi lamang tungkol sa yaman o kasikatan. Ito ay tungkol sa pagsusumikap, pagtitiyaga, at pagiging responsable sa sarili at sa pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok at malulungkot na pangyayari, patuloy niyang hinaharap ang buhay ng may lakas ng loob. Ang kanyang journey mula sa pagiging isang model at artista hanggang sa pagiging ina at independent na babae ay nagpapakita ng balanse sa pagitan ng personal at professional na buhay. Sa huli, malinaw na si Ellen Adarna ay hindi lang tagapagmana ng kayamanan ng pamilya, kundi isa ring babae na may sariling kakayahan at pangarap na tinutupad sa sariling paraan. Ngayon, paano mo naman hinaharap ang mga hamon at sakripisyo sa sarili mong buhay upang matupad ang iyong pangarap kahit may mga limitasyon o pagsubok sa paligid mo? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.